Gumawa si Charlie and Chino ng paborito nilang pizza gamit itong Slime Mart. Kumpleto na ang ating shopping basket and ready na nga tayong gumawa ng pizza.
Nandito
Dito na din lahat ng ingredients na kailangan natin.
kaya
Kaya tinawag ko na ang twins para makapag-start. Parang medyo natutulala pa nga itong dalawa. Pero ready na daw sila.
pero
Let's make a pizza.
And tara, mag-start na tayong gumawa ng pizza.
sino
Sino sa inyo dyan ang mahihilig kumain ng pizza? Anyway, ito yung ating dough and meron na din tayong mozzarella cheese.
nandito
Dito na din yung pepperoni and olive oil. Plus, syempre, tomato paste.
meron meron
Meron din tayo ditong eggs. Meron pang ibang ingredients and merong slime activator.
dito
Dito natin gagawin yung ating pizza plus meron na ding recipe.
at nilatag and
Meron na din kasamang knife. Nilatag ko na nga itong plastic and inopen na namin itong dough.
so
Sa pizza, kailangan muna nating i-ready yung magiging dough.
dito
Dito nga at binilog na ng twins.
di
Diba? Umpisa pa lang tuwang-tuwa na sila.
ah
After mabilog, kailangan naman natin itong i-flatten. So, mas madali pala pagka sa table ginawa.
so
After namin ma-flatten yung dough, inopen ko naman itong eggs.
kailangan
Kailangan daw natin lagyan ng two eggs itong ating dough.
and
And tingnan niyo yung itlog para talaga siyang totoo.
nilagay
Lagay lang namin dyan sa ibabaw, tapos kailangan naman natin itong i-mix. O diba? Hindi lang si Charlie and Chino yung natutuwa, pati rin yung mommy.
kailangan
Kailangan lang natin itong i-mix mabuti para hindi makikita yung eggs. And then after natin mapaghalo, kailangan ulit natin siyang i-flatten kasi ito na nga yung ating dough.
and pwedeng
Pwedeng mas manipis, pwedeng mas makapal.
depende
Depende na lang kung paborito nyo yung thin crust or thick crust.
ready
Ready na yung dough, so kailangan naman natin ilagay itong tomato paste.
siyempre
Siyempre, hindi kumpleto ang pizza kapag walang tomato sauce.
kailangan
Kailangan lang natin itong ispread sa ibabaw ng pizza. And syempre, dun sa edges, hindi natin lalagyan.
and sunod
Sunod naman is itong mozzarella cheese. So ito, madali lang kasi kailangan lang natin ipatong dun sa ibabaw.
and
And ang favorite part ni Chino, kailangan nating magbilog ng pepperoni.
kailangan
And syempre, yan yung ating magiging toppings.
and alam
Alam nyo ba sa pizza, si Chino, ang favorite niya is yung toppings.
while
While si Charlie naman, ang gusto niya is yung crust. O diba, nagkasundo yung dalawa sa pizza.
o and nilagay
And walang masasayang. Ilagay na din namin yung basil and next na itong olive oil. Itong olive oil, medyo napadami yung lagay namin.
itong inubos
Ubus kasi namin and pwede palang konti lang.
lang
Kaso sayang kasi wala naman kami paggagamitan after, diba?
ready
Ready na ang ating pizza and time na para lutuin to.
meron
Meron ditong powder na ilalagay dun sa crust.
para
Para nga naman magmukha siyang luto, diba?
so
Kung gusto nyo toasted na pizza, pwede nyong damihan yung powder.
pero
Dito, hinayaan kong si Charlie and Chino yung maglagay.
kay
Kaso ayan, ibinuhos lahat ng powder dun sa isang side.
find
Finally, ito na ang ating pepperoni pizza.
and
Sabi nga ng twins, ako na daw ang mag-squish.
mas
Masyado kasing naging messy itong aming pizza.
and
And talaga namang satisfying ang paglalaro ng slime.
so
Sa tingin nyo, sino yung mas nag-enjoy, ako or si Charlie or si Chino?
and.
And after, ito na nga ang ating Slime Mart pizza.